Ito ang ilang tips na kailangan nyo malaman bago kayo pumunta ng Taiwan. Masarap mag-food trip sa Taiwan, lalo na sa mga night market. Pero wala kami masyadong nakitang mga basurahan doon. Kaya number one tip ko sa inyo is magdala kayo ng sariling plastic bag para hindi kayo mahassle sa pag-ikot kasama ng mga wrapper ng napagkainan nyo na. Number two is yung C R. Medyo mahirap maghanap ng C R dito, lalo na kapag wala kayo sa mall or sa restaurant. Ang isang lugar kung saan kayo makakahanap ng banyo is sa pay parking. Minsan din kasi squat toilet lang ang meron nila doon. Number three, yung M R T. Kung bibili kayo ng single journey ticket, makakakuha kayo ng token. Itong token, ang tagal bago namin na-discover kung paano gamitin. Kapag papasok na kayo, itap nyo lang siya dun sa card reader para makapasok. Number four, iwasan nyo yung Jiufen at yung Shifen sa weekends dahil sobrang daming tao dito. Mas okay pumunta dyan kapag weekdays. Number five, make sure to check yung schedule ng mga pupuntahan nyo sa itinerary kasi madaming sarado ng Monday. And number six, isang special sa Taiwan talaga yung mga night market nila. Ang mali namin nung first two days is sobrang busog kami nung lunch kaya pagdating nung gabi, parang ayaw na namin kumain sa night market. Kung kaya, mag-brunch na kayo ng mas mabigat para pagdating ng bandang five P M, ready to eat na kayo.